Hello mga kabangus! Ang ating topic for today ay kung paano magawa ng boneless tinapang bangus. Ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang proseso ng paggawa ng masarap na tinapang bangus. At dito lang yan matatagpuan sa Malabon. Mga kabangus, kung kayo man ay hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Pindutin lang po yung subscriber at yung kung may comments kayo or i-likes and share nyo at para makita naman ng ating mga ibang subscriber at mga manonood ng aking video na tutorial about sa paggawa ng boneless tinapang bangus. Okay, umpisa na po natin ang ating video tutorial sa paggawa ng tinapang bangus. Start na po tayo sa ating tutorial sa paggawa ng tinapang bangus, boneless tinapang bangus. Yan po ay inaasinan. Ayan, isa-isa. Kasi yan nilalagay ng maayos sa, ang tawag po dyan ay bistay. Yan po yung ano, dyan po nilalagay kasi yan yung ilulublob doon sa lagaan. Yan. Yan, isa-isa po yan inaayos ng paglagay para hindi po siya lumutang. Yan. Maganda ho pagkasalansan yan. Kaya yan po ang ating tutorial ng kung paano paggawa ng masarap na tinapang bangus. Mga kabangus, ayan. Oh. So, panoorin nyo po ng maigi kung paano gumawa niyan. Ayan po yung ating pugon or yun yung isasalangan ng ano, ng ilalaga kasi yan. Yan, nagpapakulo tayo ng tubig para dyan ilalaga yung kanina, yung bangus na sinalansan. Yan, malapit na ho yan kasi medyo umuusok na. Malapit na pong kumulo. Ayan yan. Kumukulo na po siya ngayon. Ayan po yung paglalagaan ng ating tinapang bangus.
Ayan, ayan po. Inilublob na yung kanina, yung nilagay na sa bistay. Ayan, ayan. Kaya po yun inaano ng tawag nito, yung sandok, para yung init po pumasok sa loob. Kasi yung iba hindi po yan inaangat na ganyan. Pero ang loob po nun ay hilaw. Hindi kamukha niyan, yung init pumapasok sa loob para madali siya maluto. Ayan. Oh. Yan yung proseso ng paggawa ng masarap na tinapang bangus. Dito lang po yan sa aming lugar sa Malabon, ang paggawa ng tinapang bangus. Ayan, yan. Lalagyan ng takip para hindi po siya lumutang. Ayan. Kasi pag hindi yan nilagyan ng takip, lulutang ho yan. Ayan, itatakpan muna ng mga 5 to 10 minutes. Ayan, yan. Luto na yan. Kaya ho yan, ano, bago ngango yun, umuusok pa. Pinatatagilid kasi para yung tubig na galing sa lagaan, bumaba. Bumaba siya. Yan, ilalagay na sa titay. Yan po ang tawag dyan, titay. Yan dyan ay ilalagay para ipasok naman doon sa pausukan. Ayan, medyo madaming usok na. Ayan, sinasalansan po yan maigi para hindi, ano, para maganda tingnan pag ano, yung kulay niya pantay. Ayan po. Oh, ang paggawa ng tinapang bangus. Ayan. Oh. Ayan. Ganyan po ang pag-aayos ng pagsasalansan sa titay. Oh. Uniform. Yung baliktaran sila, hindi yung kung paano lang ilagay. Ganyan po talaga ang paglagay ng tinapang bangus sa titay. Ayan. Ayan na. Medyo madami-dami kasi yan. Ayan, ilang titay na yan, pang-apat. Oh. Pang-apat na titay na yan, pagkatapos niyan, yun, mausok na. Oh. Yan po ang paggawa ng tinapang bangus. Masarap na tinapang bangus. Ayan. Ayan naman po ay kusot. Ayan yung inilalagay doon sa ano yan, lalagyan na siya doon sa pausukan. Yan yung pinag-anuhan ng ano. Yan, dyan po natin ilagay yung kanina yung mga bangus na nakasalansan sa titay. Diyan sa loob niyan na box, parang box siya yan. Ayan. Ayan na po. Ilalagay na doon sa loob para pausukan.
Ayan. Yan, lalagyan muna siya ng kusot. Ayan, ayan. O. Ganyan yung paggawa ng tinapang bangus. Ayan, yung isa din, lalagyan din yan. O, ayan, mausok na siya. Pero dadagdagan na yan ng kusot. Ayan, ayan, o, nilalagyan ng kusot. Pakunti-kunti lang ho lagay dyan. Hindi pwede marami kasi baka lumiyab. Saka matagal yun, ano, matagal mawala yung usok. Ayan, o, nilalagay na yung tinapang bangus. Ayan. Yan yung kanina na nilagay. Babalik rin naman ho yan. Ayan. Kasi yung sa ibabaw po niya nang pumupula. Yung sa ilalim po hindi. Ayan, o, tingnan nyo. Binabaliktad yung ilalim, maputi. Kaya binabaliktad yan kasi ang usok po hindi yon sa ilalim nag-uumpisa. Sa ibabaw po yan. Sa ibabaw siya pumupula. Saka yan po ay hindi namin nilalagyan ng kung anong kulay yung pangpakulay. Natural po yan na kulay lang ng kusot. Kusot lang nagpapakulay dyan. Yung kanina, yung pinag-anuhan ng kahoy. Ayan. Ayan. Pagkatapos po niyan, ibabalik doon sa pausukan. Kasi yung ibabaw niyan yan maputi. Para maging pantay yung kulay sa magkabila. Ayan, oh. Binabalik na ho doon sa pausukan. Ayan. Ayan. Ganyan po ang paggawa ng tinapang bangus. O, ayan. Ayan po ay luto na po yan. Luto na siya. Yan yung kanina, o yan, o. Pinapatayo kong ganyan kasi yung tubig sa loob niyan kailangan bumaba. Kasi masisira yan pag hindi, saka binibentiladoran ho yan. Yan, pinapalamig. Pero kahit na binibentiladoran ho yan, pagdating dito sa akin, sa bahay, hinahalayhay ko pa uli yan. Yan. Kasi medyo mainit pa dyan, sinisigurado ko bago ilagay sa freezer, talagang malamig, malamig na siya. O, ayan. Ayan na ngayon, o, yung ating tinapang bangus. Ayan, ilagay na yan sa freezer. Ayan na, nasa freezer na yan. O. Pagkatapos naman niya na lumamig na, doon naman tayo sa pagpa-plastic, sa packaging. Ayan. Naumpisahan ko ng mag-plastic. Ayan. Ganyan po ang kahirap ang mga proseso ng paggawa ng tinapang bangus. Napakatagal po ng proseso. Hindi po sandali lang. Ayan.
Pag galing po yan sa freezer, medyo malamig, saka palang ipa-plastic. Ayan. Kung kayo ay hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. And pindutin po yung bell button para updated po kayo sa aking ina-upload na mga video.